Last year, nagplano ako mag-declutter ng damit bago matapos yung taon. Pero ayun nga, ngayon pa lang ako magsisimula. Vinacuum ko nga muna tong floor kasi dito ko plano ilagay yung mga damit. Halos buong kwarto ko na nga yung na-vacuum ko. Akala mo naman talaga ang dami niyang damit. <laughs> Pagkatapos ko mag-vacuum, kinuha ko na nga yung mga damit tapos inilagay ko na dito sa sahig. Ito nga palang pinamimilian ko ay first batch pa lang. Nung una nga akala ko wala akong masyadong damit pero nung nilagay ko na sa sahig sabi ko, hala, bakit parang ang dami pala? <laughs> Inopen ko na nga rin pala yung Spotify ko para makinig ko na si Taylor Swift kasi isa akong Swiftie. Nakakasad nga lang kasi hindi siya dito magko-concert. Narinig niyo ba guys yung ano, music? Kaya lang sorry, ang lakas din kasi ng aircon.
Tapos tinimes two ko na yung speed kasi di ba baka naman makopyright tayo, hello.
Iniisip ko kung ikikip ko tong shorts na to pero naalala ko para siyang for Taylor Swift concert. Mm. Kaya yun, kinip ko na lang siya.
Kala mo naman talaga nag-shorts siya.
Yung iba sa mga damit ko, hindi ko naman nasusuot talaga. Or yung iba nga, hindi ko pa talaga nasuot. Ah, pero ito, nasuot ko na to. <laughs> Ay, ito, nakakatawa tong white shirt na to. Kasi pagkatingin ko, dalawa sila. Tapos naalala ko, yung isa nga pala bigay sa akin ng kapatid ko. Tapos yung isa naman sa akin talaga, binili ko sa Orange App. Kaya daw niya binigay sa akin kasi ang liit daw sa kanya. Kaloka. <laughs> So, ito na, konti na lang yung para sa first batch. Naalala ko nung time na to, nine p m na pala, naiisip ko, matatapos kaya ako before ten? Natapos ko na yung first batch at sinunod ko na rin agad itong second batch. Iniisip ko kasi pag natulog ako, nako, tatamarin na naman ako. Mabuti na lang talaga dahil konti na lang tong second batch. Napakanta na nga ako kasi nga, diba, Taylor Swift, Swiftie yarn. Kayo ba, anong favorite song nyo sa songs ni Taylor Swift? Ganito na nga pala yung itsura ng sahig after ko mag-segregate ng clothes. Yung iba ngang natanggal ko, plano ko na lang ibenta. Hindi naman super dami yung mga natanggal ko. Ayan, yan sila lahat. Ito pa lang yung mga napicturan ko, yan yung mga plano kong ibenta.
Ito yung cabinet ko. Ibabalik ko lang dyan yung mga ikikip ko na mga damit. Ito yung kabilang part ng cabinet. Wala naman akong pamimilian dyan kasi puro jeans at saka dresses yan. Nilinis ko na nga rin tong cabinet pero yung iba hindi ko tinanggal kasi dyan na talaga siya. Sa upper part ng cabinet, nilagay ko lang din at saka inayos ko tong mga bedsheet at saka yung mga blanket at yung mga pillowcase. Yung mga pillowcase, inipit ko dun sa partner nila na bedsheet para pag tinanggal ko, kasama na yung pillowcase. Bale, ito lahat ng bedsheet at saka pillowcase, magkakapartner na yan sila. Tapos itong dalawa, hahanapin ko pa yung kapartner nila na bedsheet, hindi ko alam kung nasaan. Tapos yung purple, ano yan, kumot yan. Tapos itong towel para sa visitor, dyan ko na lang din siya nilagay. Tapos ito pa yung mga ibang kumot, ayan, dyan ko lang nilagay. And then, lahat ng shorts, dito ko naman sa may babae nilagay. Tapos kasama dyan yung pajama, and then yung mga pambahay kong damit. Tapos katabi niyan yung mga pantulog naman. Tapos may mga kapartner din yung iba dyan. Tapos ayan, ganyan lang yung ayos na ginawa ko. Bali, satisfied naman ako sa ginawa ko.
Alam mo, gawa mo yan eh. <laughs>
That's it! Bye!